Pulso ni Marco. Hoy!
Uy, musta Chong, musta Repa? Ay, akala ko hindi mo na ako tatawagin, eh magtatampo na nga ako dito sa gilid.
You have 2 minutes and counting.
Okay, sige. Aray ko, ang bilis naman. Ay, pero tama ang sinasabi mo. Meron talaga akong kamatis dito. 2 kilo pang binili ko dahil meron akong gustong batuhin. Eh, hindi ko lang alam kung mapapapasok ako doon sa kanilang lugar, ha. Yung isa gusto ko dalhin doon sa may bandang, yung sa may malapit sa San Mateo. Alam mo yon, yung bago mag San Mateo. Sa may bandang Commonwealth. Meron ako inaabangan dun eh. Kaya alam, baka hindi naman ako mapapasok dun. Eh, ito na nga.
Sino doon? Ang dami nila doon eh.
Eh, sabihin ko. Eh, depende na dito kung sino aabutin itong 2 kilo kong kamatis. Eh, kaya lang, naisip ko sayang. Kaya iluluto ko na lang ito mamaya, hindi ba, Repa?
<laughs> Oo.
Sayang, mahal eh. Kasi nga, aabot na po sa 400 pesos eh.
Oo. Yung eh si Judith nga eh, yung aking napakasipag din na kasama.
Yung presyo ng kamatis. Si Judith, kilala ko yan eh.
Oh.
Pag dumadating yan, umaalis ako.
Oh, si Judith eh nung dumating ako kahapon, galing ako dito sa ano, sa exercise eh, tomato soup ang hinanda sa akin eh.
Oo. So, hindi na bumili ng kamatis.
Hindi, tomato soup nga. So medyo hindi, galing sa tomatoes.
Tomato paste na lang. Ba, ayos.
Oo.
May budget si Judith.
Hindi nga. Kaya nga iniisip ko eh. Oo, kung yung ilang linggo ko kaya itong dapat sabi ko, ilang kamatis to, Judith?
Ilang linggo mo kakainin? O sige.
Kasi 20 pesos ang isang piraso eh.
Correct. Tsaka maliit pa iyon.
Oo. So talagang ninamnam ko.
Ninamnam mo ng todo. Ay, ang sarap naman.
Okay. Sige.
Eh, mabuti na lang, hindi ako mahilig sa tomato soup.
Hindi ka mahilig doon?
Hindi masyado. Kinakain ko ng hilaw yan. Mas masarap.
Ay, yung tomato?
Di ba? Yung tomato, di ba? Kasabay ng isda, masarap yan.
Oh, hilaw mo kinakain yung isda?
Eh, depende sa mood ko. Kung pwede rin. Ibang Judith kasi yung kilala naming mga uring manggagawa.
Okay.
Si Judith, pag parating na yan, nagtatago kami.
Oo. Oo. Ah, oo nga, oo nga.
Oo, pero ito,
Eh, lalo na kapag malaki babayaran mo.
sinabi mo, etong pataas na pataas na presyo ng bilihin, eh, hindi natin mapagtaguan.
Hindi ka pa tapos?
Hindi pa ako tapos.
Alas 10 na eh.
Eh kung gusto mo, bukas na lang ito. Pwede naman ito bukas eh.
Hindi, tuloy mo. Hindi, tuloy mo.
Sigurado ka? Kasi andyan na si Idol Lord, baka gusto niya nang magsalita. O ito na nga mga kapatid, siling labuyo, alam niyo kung magkano? 600 pesos per kilo. Yung bell pepper, hindi ko naman kinakain talaga yan, pero nagulat ako. 1,000 na per kilo yan.
Eh sabi nga ni Chacha, di ba nung isang araw, eh golden talaga ang presyo ng gulay.
I love you, BBM!
Kaya tayong nasa golden era ay lahat golden ang presyo.
I love you, BBM!
Alam mo, Repa, mas madali na ngayon ang New Year's resolution ni Chacha na magpapayat. Kasi taasan ang presyo ng pagkain eh. Lahat tayo, wala na tayong pambili, di ba?
Approve.
Eh tayo lang ang agricultural country na ganito ang presyo ng gulay. Alam mo ba, nakita ko, mas mataas pa ang presyo ng kamatis dito kaysa sa Australia. Eh nakakahiya naman sa atin. 130 pesos lang doon ang isang kilo, sa atin 400. Ay bakit ganoon? Ano nangyayari? Kaya nga sabi mo di ba kahapon, di ka magtataka kung ang i-import na natin sa susunod ay ang kamatis. Lahat na lang in-import natin eh. Nauna pa talagang maging 20 pesos ang kada piraso ng kamatis kaysa sa 20 pesos per kilo na bigas, mga kapatid. Kung matatandaan nyo ilang buwan pa lang nakakaraan, di ba tole-toneladang kamatis ang itinatapon ng mga magsasaka? Naaalala nyo yun? Nung nakaraang taon yan, tinatapon lang nila yan kasi walang bumibili. Binabarat sila ng mga trader. O di kaya ginawa nila, itinapon na lang nila. Dahil walang bibili, oversupply noon, ngayon naman, wala daw supply. Yan ang sabi ng DA, kulang daw.
True.
Ba't di kaya buwagin na lang natin yung DA kasi hindi naman nila mahanapan ng solusyon yung mga problema natin. Isa pa tong NEDA, Repa. Tong NEDA, yung binabanggit mo lagi. Abay, narinig ko sa balita, eh sabi niya, tututukan daw ng pamahalaan yung pagpapababa sa presyo ng mga bilihin. Puro kayo tutok, wala naman kayong solusyon. Di namin kailangan pagtutok nyo. Alam mo, buting mahihirap, Repa, eh. Nakakatanggap ng ayuda kahit papano. Di ba? Kanina narinig ko, nakatanggap ng ayuda, yung kausap nyo, 2,000 piso, ano? Eh tayong middle class, eh, tiis-tiis lang tayo. Mabuhay na lang tayo sa kasabihang matutong mamaluktot, magkamaiksi ang kumot. Cost of living dito sa Pilipinas, pang first world. Pero ang sweldo, pang third world pa rin. Hindi nagbabago yan. Saka hindi lang presyo ng gulay, saka ng bigas ang mahal. Lahat! Bumili ako, Repa eh. Sabong panlaba, ang mahal. Pampaligo, deodorant, mahal din. Shampoo, toothpaste, toyo, suka, pansinin ninyo. Ang mahal yung 1,000 piso nyo ngayon, wala nang pupuntahan, hindi ba?
Ang bagong Pilipinas, our brand of governance.
Wala na. Dati 1,000 piso ko, abot yan hanggang isang linggo, Repa eh. Ngayon eh, di ko na talaga mapaabot ng 3 araw. Hirap na hirap ako eh.
Uy, si Lourdes,
Pero dahil nandyan na si Idol Lord, at sigurado ako nakasama natin ito pag tayo'y nag-ingay. Kasama si Mayor Benji Magalong dahil ang sabi niya, tayo daw dapat ay nagkakaisa sa paglaban sa korupsyon. Kaya kaming tatlo ay mauuna na sa Mendiola.
meron akong t-shirt pinagawa.
Anong nakalagay?
People Power.
Ba, Repa, mag-ingat ka. Baka ipatawag ka sa Mendiola.
Pero kung ikay mamumundok, sasama ako. Alam mo kung bakit? Dahil baka doon, libre ang kamatis. O sa, mga repa, kanina nung kausap nyo si Doc Rian, naglabasan ha? Ang mga, ayoko na silang sabihang tanga. Hindi pala sila naniniwala sa ganitong klase ng pagsasalita. Dapat pala sweet ako sa kanila. Kaya hindi ko na sasabihin tanga kayo.
Bakit?
Ang sasabihin ko na lang ay, tanga kayo. Okay, sige. Babu. Peace out.